For today's video, gusto kong kumain ng pagkain na may sabaw at sakto, nakabili ako ng apat na ulo ng bangus. Iluluto ko pala ito ng sinigang at ang aking mga rekado ay gabi, kamatis at kangkong lamang. Pero goods na sa akin ito, mga lodi, dahil ang gusto ko lang naman sa sinigang ay yung lasa ng kamatis at gabi sa sabaw. At ito, pinrepare ko lang lahat ng ingredients at palayok pala ang gagamitin ko sa pagluluto dito dahil kapag ang ulam or ang niluluto ay isda na may sabaw, iba talaga ang nabibigay na lasa ng palayok. Nung malambot na ang kamatis at gabi, nilagyan ko na ito ng sinigang mix para mag-start ng magkalasa at ang sinigang ay umasim na. Okay na yung sabaw, nilagay ko na rin ang mga ulo ng bangus. Nilagyan ko rin pala ito ng patis at Magic Sarap para sa pampalasa niya. At nung paluto na ang ulo ng bangus, nilagay ko na rin ang mga kangkong. Halos hindi pa magkasya ang kangkong pero okay lang yan dahil pag naluto yan ay ninipis din. At ayan, luto na ang ating sinigang na ulo ng bangus. Sobrang bango niyan at napakasarap talaga. Gagawa din tayo ng sausawan at ang gagamitin natin pampaalat dito ay bagoong. Ito ay bagoong ng Ilocos. Ang tawag nila dito ay ipon. Shoutout po sa inyo, mga taga Ilocos. Sobrang sarap ng bagoong ipon ninyo. At kain po tayo. Grabe, sobrang sarap. Sana rin mara-try nyo ang magluto sa palayok ng mga isda dahil iba talaga ang lasang nabibigay nito. Hanggang dito na lang muna. Sana suportahan niyo ulit ako sa mga susunod na video ko. Like, share, and comment. At salamat po at mag-iingat po tayo lagi.